Kim Chiu, ibinida ang kanyang #DubaiSkydiveAdventure. Masayang ibinahagi ni Kim Chiu ang kanyang skydiving experience sa Dubai. Tinawag niya itong kanyang Kim Adventure at pinakita ang kanyang video clip ng masayang adventure. Bukod sa kanyang pagiging matapang, marami sa netizens ang naghayag ng kanilang galak na makitang masaya si Kim Chiu. Matatandaang kamakailan ay pumunta ng Dubai si Kim kasama si Paulo Avelino para sa Kapamilya Kalayaan Caravan 2024. Masayang ibinahagi ni Kim Chiu ang kanyang karanasang skydiving sa Dubai. Sa kanyang social media, tinawag niya itong kanyang Kim Adventure at pinakita ang isang maikling video clip ng kanyang nakakaingganyong pagpapatihulog sa himpapawid. Bukod sa kanyang katapangan sa pagharap sa kakaibang pagsubok, hindi mapigilan magpahayag ng kasiyahan ng maraming netizens sa kanilang nakikitang kasiyahan ni Kim Chiu. Ang kanyang pagpapakita ng tapang at pagiging bukas sa mga bagong karanasan ay nagpapatunay ng kanyang determinasyon at pagiging inspirasyon sa marami. Nito lamang nakaraang araw, kasama si Paulo Avelino na pumunta si Kim sa Dubai para sa Kapamilya Kalayaan Caravan 2024 na nagpapakita ng kanyang patuloy na pagiging demand sa Kapamilya Star. Si Kim Chiu ay isang kilalang artista at personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Isinilang siya noong April 19, 1990 sa Tacloban, City of Leyte, Philippines. Unang sumikat si Kim Chiu noong sumali siya sa reality show na Pinoy Big Brother Teen Edition noong 2006, kung saan siya ang nagwaging big winner matapos manalo sa PBB. Naging bahagi siya ng Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN. Nagsimula nang magkaroon ng mga proyektong telebisyon at pelikula. Itong nakaraan lang, sa post ni Kim Chiu, ibinahagi niya ang saloobin na nakabalik na siya sa pagtatrabaho matapos ang mahigit isang linggo sa kanyang pagbabalik trabaho. Aniya ay mas magiging makahulugan sa kanya ang linyang "Umulan man o umaraw, kahit ang dulo ay di matatanaw." Bahagi ito ng lyrics sa opening song ng noontime show na It's Showtime. Samantala, napa-headstand si Kim Chiu sa It's Showtime matapos siyang pasayawin ng kanyang mga co-host. Si Jhong Hilario na tinaguriang Sample King ang nauna na talaga namang lahat ng kanyang co-host ay bumilib sa walang kupas na husay ni Jhong sa pagsasayaw. Nawindang ng kanyang mga kasamahan ang pagtatangka nitong mag-headstand dahil masubsob ng konti ang kanyang ulo. Agad naman siyang hinalalayan ng kanyang mga co-host sa pagtayo matapos ng kanyang performance.